Inyo. Kailangan natin muna mag muni-muni. Muni-muni. Yan muna kayo, ha? Ano, yan. Ang lakas ng ulan kagabi, oh. Ayan, puno na naman ang aming itlog. Ang aming itlog ay puno na naman. Ayan. Ayan po, sa lahat ng gustong pumunta sa aming lugar, maaari lang po kayo mag-reserve ng inyong kwarto. Yan yung 5-star hotel, Excelsior. Meron daw sumasayaw dyan sa gabi. Sinasayawan ka habang ikaw ay umiinom ng drink, ng Red Horse, Bilog Gin, Cuatro Cantos. Ayan. Yan, yan, yan. Yung tapat na yan, yung may sa taas. Yan na yung Excelsior. Yun namang isa, Saint Regis. Yun. Diyan lang kayo pumunta kung gusto ninyo. Ayan, mura lang dyan. Isang kwarto yan, mahigit 500. O, dyan na kayo. Mura lang yan. Dyan, dyan kayo. Mura lang dyan. Kabsat Jay! Kain ulit ng itlog. Ay, mamaya, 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 kakabsat. Mamaya tayo kakain ng itlog. Magpa-part-time muna tayo sa restaurant. Unahin ko muna yon. Kasi <laughs> ngayong Friday ay busy ako. <laughs> Eh kasi bata, eh kasi bata. Kasi, kasi. Sila ka mo, no? No napadasam sa Ilocano, kasi, kasi. Pangkaglawalawa ko. Dagiti bagada kita, no matinnag jay lawalawa, kasi, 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 kung tano umuli. Ayun. <laughs> Meron! Wala sa mukha. Sa trabaho, sa trabaho. Tayo busy. Hindi sa mukha. Ang ganda dyan, oh. Ah, madilim pala.
<laughs> Like that. Alam ko kung saan ka nagpunta. West Virginia. Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. How are you today? <laughs> I'm fine, thank you. That's all. How about you? Ang ganda, oh. Oh. Ayun, oh. Yun, yun, may pating. Ay, hindi nyo nakita yung pating. Nandun, oh. Lumundag yung pating doon. Oh, hello, Seven Live viewers. Ayan. May pating doon. Hindi nyo nakita. Yan po ang Saint Regis at saka yung Excelsior. Yan. Mga lahat yan, 5-star hotel, ha. Kung gusto nyong pumunta dyan, mag-book na kayo, 500 isang kwarto.